Ako si Pochi, isang factory worker dito sa bansang Taiwan. Tara, samahan niyo sa aking trabaho sa paghuli ng alimango. Sa pagluto nito na yung luto ay talagang mapapaulala kayo kasi napakasarap. Ito pala ang aking trabaho. Sa mga nakakapanood last time, pinakita ko na to. 10 makina ang gamit ko. Sa isang araw, palakad-lakad lang ako dyan. Siguro pag pinagsama-sama ko yung lakad ko diyan, nakapunta na ako sa Pilipinas. Tapos nakabalik pa akong Taiwan. Imagine, lakad ka araw-araw sa loob ng 9 na taon. Ay, hindi pala. Magsa-9 na taon pala ako sa Taiwan. Kung pinagsama-sama ko yung lakad ko na yun, sigurado nakabalik pa na ako sa Taiwan at sa Pilipinas. Ba't kaya ganun? Ang lungkot ng aking background music. Ganun talaga, damay-damay na to. Malapit naman ang Pasko. At dito pa rin tayo sa bansang Taiwan. Magpapasko naman tayo na malayo sa pamilya. Pero next year, makakasama ko na yung mga mahal ko sa buhay. Makakapagpasko na ako sa Pilipinas. Makapag-birthday. Makikain sa mga kapitbahay. Siyempre, makipag-inuman sa ating mga kaibigan. Di mawawala yan. Tayo pa mga OFW, siyempre. Siyempre, pinaka nakakamiss, si Jollibee. Walang Jollibee sa Taiwan eh. Nandito lang McDo at saka KFC. At dito po, makita nyo, nagising po ako ng tanghali ngayong araw, kaya umorder ako ng pentang. Ito pa yung pentang nila, umorder ako ng chicken curry. There's a two type of chicken curry nila. Yung isang chicken curry is masabaw, tapos wala siyang halong mga side dishes. Yung in-order ko is yung fried chicken curry. At yan po yung mga side dishes niya. Broccoli, mushroom, papaya, at tokwa. Karamihan sa mga tokwa dito, pagka hindi ko gusto, hindi ko na kinakain. Kasi iba yung lasa ng tokwa. Minsan nga pag nasa night market, yung stinky tofu. Ah, grabe, amoy pa lang. Mapapalayo ko na. So ito yung gusto kong tokwa. Ano siya, matamis-tamis. At syempre, pagkatapos natutulog tayo at balik na naman sa ating trabaho.
Ganun talaga, kailangan gumising ng alauna ulit para pagbalik sa trabaho. Dito nga pala, dire-diretso yung takbo ng makina na yan. At pag nasisira, nagwa-warning naman siya. Pero yung ibang makina walang warning na ganyang kulay pula. Katulad ng mga yan, dire-diretso lang takbo ng mga yan. Pero pag nagpula na yan, ibig sabihin, may problema dyan sa makina na yan. Ako na rin pala nag-aayos niyan. Pero pag di ko kaya, tinatawagan ko yung mga partner ko na Taiwanese. Karamihan nga pala dito yung mga tao, puro matatanda na. Kaya tawag ko sa kanila, pa at saka ma. Short for papa at mama kasi talagang mga senior citizen na sila. Yung kasama ko dyan kayo nang dumaan na Taiwanese, 84 years old lang siya. Imagine, 84 years old, nagtatrabaho pa rin sa isang factory. Nagbubuhat pa rin siya ng mga bakal-bakal. Ganong katitikas sa mga Taiwanese na matanda na nakatrabaho ko. Sana, ganon din ako pagtanda ko. At pagsapit pala ng gabi or hapon, kanya-kanya kami diskarte. Paghahanap ng ulam, or mai-vlog or content. Dito nga pala, nakahuli kami ng pulang alimango. Napaisip nga ako, sabi ko sa kanya, senior citizen na ba to? Kasi yung kanyang sipit dyan, puro na pudpud. Kita nyo, yung kulay puti na sa gilid ng kanyang panipit. At grabe tong alimango na to. May kalahating kilo. Pakinggan natin yung mga sinasabi ko rito.
So ganito yung mga ginagawa ng alimango para hindi sila makita sa tubig.
Yan, idol. Oh, idol, hulihan mo na. Ako na excited na ako.
Pinapalabo nila ang tubig para zero visibility. Pero andito si Kanablaw.
Ang idol, nagpaliwanag ka pa. Tama na yan. <laughs> Kunin mo na. Ang laki oh.
Oh.
Ay, grabe. Ang laki, idol. Pulahan eh.
Ay, idol, malakas to, idol.
Grabe. Papayag ka pa, idol, na mas malakas kaysa sa'yo. Ay, ang laki. Kaso isa lang ang sipit. Naku, idol, dandan mo. Ang kamay mo. Ay, ang laki.
Ang lakas niya, idol. Grabe!
Ang laki.
Puchi, ang ilaw mo, Puchi.
Siguro nasa ano to?
Pulahan.
Ang laki.
Nasa
Ang laki. Dito, idol.
mga isang taon na siguro to.
Harap ka din eh.
Mga nasa isang taon na siguro to. Kita niyo yung pampangal niya, oh.
Ay, hindi lang isang taon yan. Tignan mo, oh.
Grabe, pudpud na sa bato yan.
Hindi lang isang taon yan, idol.
Grabe, oh, laki.
Ay, ang laki, idol. Wag naman. Wag mo nang patakasin na, idol. Wag ka nang maawa dyan.
Pag kinakalawang na siya, oh.
Tingnan mo.
Pinakalawang na, oh. Grabe. Inaamag na, idol.
Ang bigat na, idol, may kalating kilo.
Bigat ba? Kalating kilo ba yan? Ang laki niyan.
Taba niyan. Maaligi yan.
Palaban yan, idol. Parang siya.
Sa mga ganyang ano. Mga ganyang ano.
Oh.
Ito
<laughs> So ito na ating mga nahuling alimango. Kinabukasan ko ito niluto pag out sa trabaho. Ito yung malaking babae. So sa mga bagong pasok po dyan at sa mga bagong nanonood ko sa akin, huwag niyo na po kalimutang i-like at i-share ang vlog na to. Maraming salamat po. At ito na, nahugasan ko na sila. Ito nga pala ay disclaimer lang po. Hindi po ako magaling magluto, no. Tsambahan lang po lagi yung luto ko. So ito ay pinakulan ko muna sa Sprite. Kasi lagi ko siya napanood eh. Pag pumunta ko sa YouTube, para makita nyo doon puro Sprite. At dito, tinuro ko. Di ko nga alam kung anong tawag na sa luto ko na to eh. Basta, puro bawang lang yan. Ang ginawa ko lang sa bawang, hinati ko siya maliit. Para pag ginisa ko siya mamaya sa butter, mas lasa din siya. Siyempre, nilagyan ko ng sili para medyo lumalaki ang lasa. Winter na nga pala ngayon dito sa Taiwan. Basta pagdating ng second week or third week ng November, nagsisimula na yung lamig. Kaya masarap talaga lagi yung pagkain mo is lumalaban. So habang ginayat ko na yung mga bawang at sili, ito kumulo na ang ating pinakulo ang alimango sa Sprite. Napakasarap niyan, grabe. Grabe, grabe, grabe. <laughs> At yan, binuksan ko ng apoy. Ang ating non-sticky kawali na kay Dick. Hiniram ko lang yan. At yan, syempre para mas malasa at mas masarap, lagyan ng butter yan, insan. <laughs> Mekes-mekes na yan ha. Yan ang mga insan ha. Nilagay ko na yung bawang dyan insan. <laughs> Nakakatawa talaga panoorin si Mr. Nobody. Napapadamay tayo at napapagaya. Ang sarap niyan insan ha. Hinalo na insan ha. Hindi ko kinamain insan ha. Yan, so pagkatapos niyan, pagka golden brown yung ating bawang at sili, nilagyan ko siya ng oyster sauce. Siyempre, yung pinagkulang ng Sprite, yan ang magiging sabaw niya. So dyan, na natin timplahin kung ano lasa ba niyan. Asin, powder pepper, tsaka siyempre magic sarap. Pakukuloy lang natin yan at lalagyan yung crabs. Tapos lagyan natin ng background music na medyo malungkot ulit. Kasi magpapasko yan naman sa Taiwan. <laughs> Sa mga di po nakakalam, ulila na rin po ako sa magulang. Dito po sa Taiwan, yung mga katrabaho po is puro mama at papa na tawag. So kahit wala akong magulang, ang dami ko nakatawag dito na mama at saka papa. Tara, tama na ang drama. Magmukbang na tayo. Sheesh!
Yes, mga ano, ito na natin lutong alimango, yung iniga sa Sprite tapos. Wow! Susunod na video na ito is mag-live tayo. Pero ngayon, tara, tikman muna natin yung kamay. Ayun o. Grabe.
Hop, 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 hop. Bago po tayo magpatuloy, i-like naman at share ang video na to. Maraming salamat mga rangnog. At yung pagkain ko nga po nito, ay marami po kasamang kumain dyan. Nasa live po natin. At ibababa ko na lamang po sa comment section yung live po na iyon. Maraming maraming salamat po and tara, mainggit po kayo. Kain lang po ako. Ha ha. <laughs> Tara po, kain na.
So ito dinurog ko na para mabilis na makain. Sarap po. Ang maganda rito, lalagyan mo ng sauce. Ayan. Tapos yung sauce, iano mo sa kanin. Ayun o. Grabe yung laman niya. Ay, durog din yung kanyang ano. Pero tingnan niyo naman po. Oh, grabe, sarap. Panalo. So, kita-kits po tayo <laughs> sa next vlog. Napaanghang yung tira ko. Ay po, kita po tayo sa next vlog. And kung ito po sa video na to, please like, comment, and share po. Bye-bye po. Tara po, kain po tayo.